Yun, magandang buhay mga idol. So lunch time, break time. Tatapos lang ng trabaho, alas dose na. So itong ulamin natin ngayon mga idol. Wala tayong maulam. Medyo nakakamiss lang yung mga kinakain noon na sa chichirya lang pwede na natin ulamin. So ganito ang buhay namin noon mga idol, pag walang ma maulam is chichirya ang inuulam namin. Pwede na to kaysa naman sa wala, di ba? Kaya tignan natin mga idol. Masarap din kaya to. Nabuksan ko na. Ihahalo na lang natin sa ulam natin. Ang hirap mag-video ng mag-isa. Yan, ihalo natin dito. Oh, napadami. Napadami mga idol. <laughs> Yan, ulam natin ngayon. Ito yung ulam natin, tanghalian natin mga idol. Makikita nyo. Masarap yan mga idol, masarap, masarap. Tara. So, ito na yung ulam natin. Ang gawin lang natin dito mga idol is durugin lang natin konti, paliitin lang natin para pwedeng mahalo ito sa kanin. Yan, makikita nyo. Ito lang, nakakamiss talaga yung mga buhay noon na konting konting ulam lang. Simpleng ulam lang pero mabubusog ka na. So sa mga nakaabot ng ganitong pag-ulam, shout out sa inyo mga idol. Yan. Hindi tayo mayaman, hindi tayo mahirap, sakto lang. Meron pa naman tayong kinakain sa araw-araw. Basta kumakain tayo ng tatlong beses isang araw, ayos na yan mga idol. Hindi na natin kailangan ng maraming pera, pero kailangan pa rin natin <laughs> pambuhay sa pamilya. <laughs> Yan. So ito na, pwede na mga idol, nadurog na natin konti. Kaya titikman na natin mga idol. Ito na, kakainin na natin mga idol. Ito na yung dinurog-durog natin na ano. Yan. Kain mga idol, kain kain tayo. Mm. Diba? Simple. Pero nakakabusog. Nakakamiss sa mga ganitong pagkain. Kain tayo mga idol. Meron dito itlog. Kaso nga lang, panghuli na natin to. Diba? Sarap din kaya. Itong tinatawag na walang kaarte-arte. Kain tayo mga idol. Hmm, sarap. Hmm, ito na. So, salamat sa inyong panonood mga idol. Magandang buhay, magandang hapon, magandang ano, Ilokanong sutiL mga idol. Sana masuportahan nyo ako at ma-monetize na ako dito sa mundo ng YouTube para naman magkaroon tayo ng extra income mga idol. Mahirap ang maging isang O F W, pero kailangan natin magtiis para sa pamilya. Yan. Tipid-tipid tayo sa ulam. Bye mga idol. Maraming maraming salamat. Bye. Subscribe for more.